Hey, what's up mga madlang people dyan? Oh, sino tong naghamon sa akin ha? Oh, kani, putun ko nag-inom. Ikaw, kaya nimo may mahurot ni? Way tunga-tunga. Oh ha? Dili ni piki. Oh, may sulod. Oh. Ah. Oh, shout out sa'yo. Nakapanghina sa'yo. To, busin ko to. Ah. Ah. Di ba kaya na ko, Dol? Di ba kaya na ko, Dol? Ikaw na lang hurutan ni Dol.
Oh no!